Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Wow na wow para sa mga senior citizens, ilang tulog na lang! Ayon sa panibagong post ni Mayor Honey Lacuna, kanyang official page, bukod po sa dobladong allowance ng mga lolo at lola, ay tuloy-tuloy pa rin natin pong inaabot ang tulong pinansyal at medical sa ating mga kapwa Manileño na lumalaban sa kanser at sumasailalim sa dialysis. Bilang isang ina ng lungsod, batid ko ang bigat na pinagdaraanan ng bawat pamilyang may mahal sa buhay na may malubhang karamdaman. Dagdag pa niya, kaya naman sa patuloy nating programa, libo-libong Manileño na sumasailalim sa dialysis at sa may cancer ang nabigyan natin ng financial aid para sa kanilang mga gamot at kinakailangang laboratory tests. Hindi po tayo titigil sa pagsigurong abot kamay ng ating mga kababayan ang suporta at kalinga ng pamahalaang lungsod. Hindi lang po ito tungkol sa pag-abot ng tulong, personal po tayong nakikinig, dumadamay at kumakapit sa kanilang laban. Alam kong hindi madali ang pinagdaraanan ng mga pasyente at kanilang pamilya, kaya ang layunin po natin ay siguraduhin hindi nila nararamdaman na sila ay nag-iisa.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!